Hi guys! Magandang araw po sa inyo lahat. Kayo ba ay mga Pilipino na nakatira sa ibang bansa at planong buboto sa darating na eleksyon ngayong Lunes? Kung hindi pa po kayo nakaboto, para sa inyo po ang video na to. Meron pa akong ginawang um, steps video kung paano ako nagpa-register online at saka bumoto online. Sana po ay makapagpa-register na kayo or makapag-enroll na kayo online kasi yung deadline ng registration is on May tenth, twenty twenty-five. Advice ko rin sa inyo na once na nakapag-register na kayo at plano nyo nang bumoto, please make a list kasi limited lang yung oras sa pagboto natin. Kung nag-try na kayong mag-enroll at magpa-register gamit ang inyong cellphone at hindi siya successful, please try this trick. Kopyahin nyo yung link, tsaka paste nyo siya doon sa Google or sa Internet Explorer sa cellphone nyo. And I'm sure doon siya mag-work. Kasi na-try ko siya guys, uh, clinick ko yung link gamit yung Facebook, hindi siya nag-succeed. Uh, Pero nung kinopya ko yung uh, link at pinaste ko siya sa Google Chrome or Google, nag-work siya. So I hope makatulong sa inyo yung video na to. Please visit my, my channel and please follow the steps that I recorded. And let me know kung meron kayong mga question. Thank you guys!